Shalom at maligayang pagbabalik sa Israel kasama si Aline. Ang ikatlong templo ng Jerusalem ba ay talagang itinatayo na? Ngayon, malalaman natin ang buong katotohanan tungkol sa mga paghahanda para sa pagtatayo ng ikatlong templo. Aalamin natin kung ano ang totoo at kung ano ang peke, at papasok tayo sa Temple Institute para makita mismo ng ating mga mata ang mga paghahanda. Kaya kung handa na kayo, magsimula na tayo. Ang Templo ng Jerusalem ay itinayo ni Haring Solomon 3,000 taon na ang nakalilipas sa Bundok Moriah, ang lugar kung saan muntik nang isinakripisyo ni Abraham ang kanyang anak na si Isaac. Ang templong ito ay winasak ng mga Babilonyo at makalipas ang 70 taon, ang ikalawang templo ng Jerusalem ay muling itinayo sa eksaktong parehong lugar. Ngunit ang templong ito ay winasak din ng mga Romano noong taong 70. Ibig sabihin, ang mga tao sa Israel ay halos 2,000 taon nang walang templo. At hanggang ngayon, mayroong isang araw ng pambansang pagluluksa sa petsa ng pagkawasak ng templo. Ang araw na ito ay tinatawag na Tisha B'Av. At gumawa pa nga kami ng isang video dito sa channel para ipakita sa inyo ang araw ng matinding pagluluksa ng bayan ng Israel. Ilalagay ko ang link dito para sa inyo. At hanggang ngayon sa Israel, umiiral pa rin ang pag-asa at pangarap na muling maitayo ang templo ng Jerusalem. Ang kaluwalhatian ng Panginoon ay pumasok sa templo sa pamamagitan ng pintuang nakaharap sa silangan, at itinaas ako ng Espiritu at dinala ako sa loob ng looban, at narito, ang kaluwalhatian ng Panginoon ay pumuno sa templo. Habang ang lalaki ay nakatayo sa tabi ko, narinig ko ang isang tinig na nanggaling mula sa loob ng templo na tumatawag sa akin. Sinabi sa akin ng Panginoon, "Anak ng tao, ito ang lugar ng aking trono at ang lugar ng mga talampakan ng aking mga paa, kung saan ako maninirahan sa gitna ng mga anak ng Israel magpakailanman." Ngunit sa kasamaang palad, maraming mga pekeng balita ang kumakalat sa internet tungkol sa pagtatayo ng ikatlong templo. At ngayon, paghihiwalay natin kung alin ang totoo at alin ang peke, dahil maraming bagay talaga ang nangyayari sa direksyong iyan.
Isa sa mga bagay na marahil ay pinakakilala na ay itong gintong menorah na nasa likod ko. Itong menorah, ang kandelabra na may 7 braso, ay ginawa ng Temple Institute at sinusunod nito ng eksakto ang mga tagubiling biblikal. At ginawa ito sa ganitong paraan mismo para magamit sa loob ng ikatlong templo ng Jerusalem. Ang menorah na ito ay mahigit 2 metro ang taas at may bigat na kalahating tonelada. Sa mga iyon, 45 kilo ay ginto. 24 na karat ang ginamit para balutan ito, kaya lahat ng nakikita natin dito ay tunay na ginto. At ang halaga nito ngayon ay tinatayang umaabot sa 3 milyong dolyar ayon sa Instituto ng Templo. At ang menorah na ito ay totoong bahagi ng mga paghahanda para sa ikatlong templo ng Jerusalem. Ibig sabihin, dadalhin ito sa ikatlong templo ng Jerusalem kapag nangyari iyon. Pero hanggang doon, nakalantad siya rito sa pangunahing plaza ng Jewish Quarter sa lumang lungsod ng Jerusalem para sa lahat ng gustong dumaan at humanga sa kanya at mag-isip tungkol sa kinabukasan ng lungsod na ito. Pero tulad ng may mga totoong bagay, marami ring pekeng balita na kumakalat sa internet. Nakita ko noong nakaraang taon na may balitang kumakalat na may inihahandang mabilis na tren na magkokonekta mula sa internasyonal na paliparan ng Tel Aviv diretso sa ikatlong templo ng Jerusalem. May isang problema lang. Umiiral nga ba ang tren na ito? Mayroon na bang tren na nag-uugnay sa paliparan ng Tel Aviv papunta sa lungsod ng Jerusalem? Ang totoo, hindi ito aabot hanggang sa ikatlong templo. Ang tren na ito ay hanggang sa pasukan lang ng lungsod at mula doon, maaaring sumakay sa light rail, isang tren sa ibabaw ng lupa papunta sa lumang lungsod ng Jerusalem. Kaya mali ang mga balitang iyon dahil matagal nang may tren at hindi ito ginawa partikular para sa proyekto ng ikatlong templo ng Jerusalem. At ito ang pangunahing punto, bakit? Dahil hindi sangkot ang gobyerno ng Israel, talagang walang kinalaman sa proyekto ng ikatlong templo. Ayaw nilang makisali dahil natatakot silang magdulot ito ng alitan sa mga lokal na Muslim at pati na rin sa mga kalapit na bansang Arabo at Muslim. Kaya naman, ang buong proyekto ng templo ay ginagawa ng mga pribadong organisasyon at mga non-government organization at sa mga organisasyong talagang naghahanda para sa muling pagtatayo ng ikatlong templo ng Jerusalem. Ang pinakamahalaga, walang duda, ay ang Temple Institute, kung saan pupunta tayo ngayon.
At ngayon, nandito na talaga tayo sa loob ng Temple Institute. Dito sa loob ay nakaimbak ang mga kagamitan para sa ikatlong templo ng Jerusalem at papasok na tayo para makita ito. Pero hindi lang mga kagamitan ang nandito, may iba pang mga bagay sa lugar na ito at ngayon ay binigyan tayo ng eksklusibong access. May isang kamangha-manghang bagay na narito. Nahuhulaan niyo ba kung ano ito, mga kaibigan? Ito, tingnan niyo. Anong pribilehiyo, mga kaibigan? Ito ang floor plan ng pagtatayo ng ikatlong templo sa Jerusalem. Ito ang mga plano ng pagtatayo ng templo na ginawa kasama ang arkitekto na si Shmuel Balsam. At gusto kong buksan ito para sa inyo ngayon. Nakakuha ako ng pahintulot para gawin ito. Kaya, mga kaibigan, eksklusibo dito sa Israel kasama si Aline. Narito ang bahagi ng plano ng ikatlong templo ng Jerusalem. At ito ay isang napakalaking proyekto, kaya ito ay isang maliit na bahagi nito. At gaya ng nakikita ninyo, ang mga plano ay nasa papel, pero nagsisimula na rin silang maisakatuparan at yan ang makikita natin ngayon.
Tara na, mga kaibigan.
Tingnan nyo kung gaano kaganda. Pagpasok dito, isa sa mga unang bagay na makikita natin ay ang modelong ito. Ipinapakita sa atin ng modelo kung ano ang magiging hitsura ng ikatlong templo ng Jerusalem, na pisikal na halos kapareho ng pangalawa. At dito, mas malinaw nating makikita ang mas magandang representasyon ng nakita natin doon sa floor plan, sa mga papel. At ang mga kagamitan, nakita na natin sila sa unang video sa likuran. Kapag iniisip natin ang pagtatayo ng ikatlong templo ng Jerusalem, iniisip natin ang pagtatayo ng gusali.
Ibig sabihin nito ay ang plano ng gusali, ang pagtatayo ng pisikal na estruktura, pero hindi lang iyon. Ang Templo ng Jerusalem ay isang napakakomplikadong templo, kasama ang lahat ng mga kagamitan na ginagamit sa loob nito, mula sa pala para sa pag-alis ng abo, mga kagamitan para sa pag-iimbak ng dugo, langis ng oliba, at pati na rin ang mga kasuotan ng mga pari ng templo. Ibig sabihin, lahat ay pinag-isipang mabuti. At dahil dito, makikita natin dito ang ilang halimbawa ng mga kagamitang ito at ng mga kasuotan na ginagawa. Lahat ng ito, mga kaibigan, ay bahagi, muli, ng layunin ng Instituto ng Pagtatayo ng Ikatlong Templo. Ang napakaganda at napakagarang kasuotang ito ay ang kasuotan ng punong pari ng Templo ng Azarem, na tinatawag natin sa Hebreo na Kohen Gadol. At ang kanyang kasuotan ay ginawa mula sa lahat ng pinakamaganda at pinakamainam na materyales na mayroon noon at maging hanggang sa kasalukuyan, sa totoo lang, ay kayang ialok. Mga kaibigan, lahat ng kulay ginto dito ay tunay na ginto. Ang lahat dito ay ginto, pati na ang mga gintong sinulid na nakikita ninyo ay gawa sa totoong ginto. Ang mga pintura ng Treller Argaman ay mga pintura na ginagawa pa rin hanggang ngayon, mano-mano rin, at napakamahal ng mga ito. At dito sa harap, makikita natin ang breastplate ng punong pari na may 12 bato, mga mamahalin at medyo mamahaling bato. Bakit 12 bato? Kung titingnan natin ng malapitan, makikita natin na sa bawat isa sa kanila ay nakasulat ang pangalan ng isa sa 12 tribo ng Israel. At ang punong pari mismo, isa lang ang maaaring naroroon sa templo. At dahil diyan, sa napakagandang kasuotan na ito, isa lang ang ginawa nila. Ngayon, kung titingnan natin sa kabilang panig, mayroon pa rin tayong isang napakagandang kasuotan, gawa rin sa napakagandang tela. Ang kasuotang ito ay isinuot ng Kohanim, ang mga pari ng templo ng Jerusalem. At ang Kohen ay isang pamilya. Ibig sabihin ay marami silang Kohanim, maraming pari na sabay-sabay na naglilingkod sa templo ng Jerusalem. Kaya naman higit sa isa ang ginawa nilang kasuotan na ito. Mayroon silang ilang kopya na nakaimbak dito mismo sa institusyon. Pero isang magandang bagay na ginawa nila ay pinayagan nila ang Kohanim, mga direktang salinlahi ng mga pari ng templo ng Jerusalem, na pumunta rito at bumili at tumanggap ng sarili nilang kasuotan. Nakamamanghang isipin na hanggang ngayon ay alam pa rin natin kung sino ang Kohanim at sino ang Leviim, kung sino ang mga pari at sino ang mga Levita. Mayroon pa rin tayong mga henerasyong ito hanggang sa kasalukuyan.
At dahil dito, ang mga direktang salinlahi ng mga pari ay maaaring pumunta rito sa Temple Institute at makuha ang kanilang kasuotan. Mga kasuotang eksaktong ginawa ng sukat para sa kanila, ngunit hindi nila ito maaaring gamitin sa araw-araw, mga kaibigan. Ang kasuotang ito ay kailangang itago, itinatabi para sa pagtatayo ng ikatlong templo sa Jerusalem. Ngunit kung sakaling mangyari talaga ito, ang mga taong ito ay handa na. May nakahandang kasuotan sa kanilang tahanan, handang umakyat sa bundok ng templo. Kaya, alam na ba natin kung sino ang magiging mga Levita at mga pari ng templo ng Jerusalem? Nakahanda na ang kanilang mga kasuotan, pero sapat na ba iyon? Siyempre hindi. Kailangan din nilang malaman kung paano gawin ang mga gawain sa templo, kung paano ito ginagawa sa aktwal, kung paano isinasagawa ang mga sakripisyo, kung paano tumugtog ng mga trumpeta, kung paano ginagawa ang lahat ng serbisyo sa templo hanggang sa pinakamaliit na detalye. At para dyan, may mga ensayo. 2 beses sa isang taon ay may malalaking ensayo ang mga pari ng templo ng Jerusalem. Kinukuha nila ang mga damit na nasa bahay nila at pumupunta rito sa Jerusalem para gawin ang mga ensayo na ito. Ipakikita ko sa inyo ngayon ang mga video ng huling 2 beses. Ang nakikita natin ay ang ensayo ng Pasko na sakripisyo ng Kordero ng Pasko. Taon-taon, tuwing panahon ng Paskwa ng mga Hudyo, nagtitipon ang mga taong ito upang magsagawa ng ensayo ng sakripisyo ng Kordero. At isa pang ensayo na ginagawa ay para sa isang seremonya na tinatawag na Nisur Amayim na isinasagawa tuwing panahon ng tabernakulo kung saan ang mga saserdoteng Levita ay bumababa sa tangke ng Siloe at doon sila kumukuha ng tubig papunta sa templo ng Jerusalem at umaakyat habang umaawit at sumasayaw.
At syempre, kailangan ding mag-ensayo ng mga Levita. Sila ang may tungkulin sa musika ng Templo ng Jerusalem, bukod sa iba pang bagay, gamit ang mga instrumentong pangmusika at mga awitin, kaya dalawang Biyernes kada buwan nagtitipon ang mga Levita para mag-ensayo ng mga awiting ito. Pakinggan natin ito ng kaunti ngayon. Musika. At lahat ng mga kagamitan, lahat ng nakikita natin dito, ay hindi nilikha para manatili sa museong ito, sa institusyong ito, nilikha ito para dalhin sa templo ng Jerusalem. Mula sa pinakamaliit na bagay hanggang sa pinakamalaki, dito makikita natin ang isang altar. Muli itong itinayo para sa ikatlong templo ng Jerusalem. At ito ay itinayo sa isang espesyal na paraan. Ito ay isang altar na maaaring buwagin. At ang ideya ay kung gugustuhin nila, ngayon o bukas, maaari nilang buwagin ang altar na ito sa loob lamang ng ilang oras at dalhin at muling buuin ito sa templo ng Jerusalem. Pinag-isipan ng mabuti ang bawat detalye. Papasok na tayo sa pinakamahalagang silid sa lahat. Dito nakatago ang mga kagamitan para sa loob ng santuwaryo, ang lugar na hindi papayagan para sa lahat ng tao. Tanging ang mga pari lang, ang Kohen, ang maaaring pumasok dito. Pero hanggang sa mangyari iyon, may pribilehiyo tayong makita ang mga kagamitang ito na nakadisplay dito. Isa sa mga ito ay ang altar ng insenso at ginawa ito ng eksakto ayon sa utos ng Biblia mula sa kahoy ng akasya na binalutan ng ginto. Oo, lahat ng ito ay narito, mga kaibigan, lahat ng nakikita nating kulay ginto ay tunay na ginto, 24 na karat. Paano ito gumagana? Dito nila ginigiling ang 11 pampalasa ng sabay-sabay. At ang pulbos na ito ay inilalagay sa altar at sinusunog. At may amoy ito na inilarawan talagang kamangha-mangha. At sa mga pari, pinipili kung sino ang magkakaroon ng karangalang sindihan ang altar ng insenso. Ano pa ang meron tayo dito sa loob? Tingnan natin.
Dito ay makikita natin ang menorah, pero ngayon ay alam na nyo na na hindi ito ang totoong menorah. Ang totoong menorah na ginawa ng Temple Institute, ayon sa sukat at tagubilin sa Biblia, ay nasa gitnang plaza ng Jewish Quarter at naglagay sila dito ng replika. Pero ang totoong menorah ay nandoon. Ang totoong makikita natin dito ay lahat ng ibang mga kagamitan. Ang nakikita natin dito sa ibaba ay mga banga na may extra virgin olive oil na unang piga. Ang pinakamaganda at ang langis na ito ay ilalagay sa totoong menorah at gagamitin para magbigay liwanag sa santuwaryo. May ilang bagay na hindi eksaktong sinasabi ng Biblia, may mga ibang kagamitan na hindi binanggit kung anong materyales ang dapat gamitin, kung kailangan bang ginto o pilak. Pero marami sa mga kagamitan kahit hindi kailangang gawing ginto, ay pinili pa rin nilang gawin sa ginto at pilak. Bakit kaya? Dahil gusto nating ibigay ang pinakamabuti nating mayroon para sa Diyos. At ang pinakamahalagang bagay sa loob ng santuwaryo ay ang kabanal-banalan, at ito ay nasa likod ng belo. At ano ang nasa loob ng kabanal-banalan? Ang kaban ng tipan. At sa lahat ng mahahalagang kagamitan sa templo ng Jerusalem, isa sa mga ito ay hindi ginawa. Ang kaban ng tipan ay hindi ginawa. Nandito ito upang ipaalala sa atin kung ano ang hitsura ng kaban at ipaalala sa atin ang kahalagahan nito. Ngunit ang kaban na ito ay hindi ginawa ayon sa mga tagubilin sa Biblia, dahil wala namang balak na ilagay ito sa ikatlong templo ng Jerusalem. Bakit? Una, dahil ang tunay na kahalagahan ng kaban ay hindi ang panlabas nito, kundi kung ano ang laman nito, lalo na ang mga tapyas ng kautusan. At dahil dito, walang saysay na itayo ang kaban kung wala naman ang mga tapyas ng kautusan. Pero may isa pang dahilan, isang napaka-espesyal na dahilan, dahil naniniwala ang mga tao ng Israel at lalo na rito sa Jerusalem na hindi nawala ang kaban, kundi nananatili pa rin ito dito mismo sa lungsod na hindi ito nadala ng mga Babilonyo. May isang teorya na malawakang tinatanggap dito sa Jerusalem na ang kaban ay nakatago sa ilalim ng lupa ng bundok ng templo.
Sa kasamaang palad, hindi na-access ang lugar na ito. Ang may pahintulot lang ay ang UACFI, isang organisasyong Muslim, at hindi sila pumapayag ng mga paghuhukay na arkeolohikal, lalo na ng mga paghuhukay ng mga Hudyo. Ang nangyari naman ay noong taong 1883 sa isang araw ng tag-init, ay nakapasok si Rabino Yehuda Goetz kasama ang dalawa pang tao sa pamamagitan ng mga lagusan ng pader ng panaghoy at nakapasok sila sa ilalim ng Temple Mount. At nagsimula silang magsiyasat doon at naniniwala silang natagpuan nila ang kinaroroonan ng kaban ng tipan. Walang duda, kung talagang natagpuan ito, ito ang pinakamahalagang arkeolohikal na pagtuklas ng ika-20 at ika-21 siglo. Sa kasamaang palad, ano ang nangyari? Umalis sila, nalaman ng pulisya ng Israel na nangyari ito. Nalaman din ng mga lokal na Arabo na nangyari ito at nagsimulang magbanta ng isang pag-aalsa, kaya sa parehong araw ay nagdala sila ng mga truck at sinimento ang pasukan na iyon. At makikita pa rin natin ang sinimentong pasukan na iyon hanggang ngayon sa mga paglilibot sa lagusan ng bundok ng Panaghoy. Maaaring nandoon ang kaban. Gumawa kami ng isang buong video tungkol sa kung saan maaaring naroroon ang kaban ng tipan. Ilalagay ko ang link nito dito para sa inyo. Pero ang mahalaga ay hindi na muling ginawa ang kaban. At ang kaban na ito ay nagpapaalala sa atin ng orihinal na baka balang araw ay matagpuan pa rin. Tulad ng nakita ninyo, halos lahat ay handa na dito para sa pagtatayo ng ikatlong templo ng Jerusalem. Kaya, bakit hindi pa sinisimulan ang pagtatayo ng templo, ang mismong templo? Bakit hindi nila kunin ang mga plano at simulan ng ilagay ang mga bato, isa-isa? Mayroon tayong ilang mga problema, ilang mga teolohikal at eskatolohikal na tanong kung kailan maaaring muling maitayo ang templo at kung may pahintulot ng Diyos at kung paano ito dapat gawin. Pero mayroon pa tayong isa pang problema, isang problema sa lupa, makamundong problema. At kapag sinabi kong problema sa lupa, literal itong problema ng lupa dahil sa mismong lugar kung saan nakatayo ang unang at ikalawang templo ng Jerusalem, sa mismong lugar na iyon, itinayo ang Domo ng Bato. Pakinggan mo ang pangalan ng lugar. Ang Domo ng Bato ay isang domo na itinayo sa ibabaw ng isang malaking bato. Ang batong ito ay ang tuktok ng bundok Moria, kung saan dinala at muntik ng isakripisyo ni Abraham ang kanyang anak na si Isaac.
At dahil dito, kapag pinag-uusapan natin ang pagtatayo ng ikatlong templo ng Jerusalem, sinasabi ng Biblia na dapat itong gawin sa parehong lugar. Ngayon, ang Domo ng Bato ay isang gusaling Muslim na itinayo noong 7th siglo. At malinaw naman, hindi nila pinapayagan na maging accessible ang lugar na ito sa mga Hudyo at Kristiyano. Sa katunayan, hindi na nga tayo pwedeng pumasok sa Domo ng Bato ngayon, lalo na ang magdasal. At lalong-lalo na, hindi talaga pwedeng magtayo ng isang santuwaryong Hudyo, ang Templo ng Jerusalem, sa lugar na ito. At dahil dito, sa ngayon ang UACF na siyang organisasyong Muslim na namamahala sa lugar, ay hindi talaga pumapayag sa kahit anong aktibidad ng mga Hudyo sa bundok ng templo. At ito, sa ngayon, ay isa sa mga pangunahing hadlang sa pagtatayo ng ikatlong templo ng Jerusalem. At dahil dito, tuwing naririnig ninyo na nagsimula na raw ang pagtatayo ng ikatlong templo ng Jerusalem at ipinapakita ang mga gusali, lupa, crane, at konstruksyon, masasabi kong siguradong pekeng balita ang mga iyon. Ang lahat ng totoo ay ipinapakita namin dito ngayong araw. At gaya ng nakita ninyo, maraming bagay talaga ang nangyayari. Pero ang pagtatayo ng gusali ay konektado sa bundok ng templo, na sa ngayon ay halos hindi mapuntahan. At sa ganitong paraan, sa totoo lang, magpapaalam kami ngayong araw na ito habang pinag-uusapan ang lahat ng mga nagawa na para sa pagtatayo ng ikatlong templo, pero pati na rin ang mga malalaking hadlang para maitayo ito. At dahil dyan, nakatayo ako rito sa pagitan ng dalawang bato. Itong mga batong nakikita ninyo, orihinal pa ito mula sa ikalawang templo ng Jerusalem. Ito ay mga piraso ng mga tarangkahan ng Ruda, ang timog na pasukan ng templo ng Jerusalem. Kaya, wala pa tayong ikatlong templo, pero mayroon tayo rito ilang mga pirasong arkeolohikal na nagpapaalala sa atin kung gaano kadakila ang Jerusalem noong sinaunang panahon. At gusto kong magpasalamat sa inyong lahat na nanood ng video ngayon. Kung nagustuhan ninyo at nakita ninyong interesante, mag-iwan kayo ng like at mag-subscribe sa channel. Humalik ng mariin, magkikita tayo ulit.